Masusing binabantayan ng Department of Health ang bahagyang pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Ngunit sinabi ni Health Secretary Ted Herbosa na wala namang pangailangan na ibalik ang mga paghihigpit.
No requirement for border control, no requirement for mandatory mask, no requirement for additional vaccination. But we're monitoring the cases.
Ang tinig po ni Health Secretary Ted Herbosa. Samantala, sinabi naman ng isang infectious disease expert na posibleng humina na ang bisa ng mga bakuna kontra COVID-19. At dahil dito, kailangan na niyang mag-ingat at matyagan ng publiko kung mayroon silang mga sintomas ng COVID-19.
May mga reformulated vaccines na, mga updated COVID vaccines, kaya lang hindi available yan dito sa Pilipinas. Talagang mag-ingat tayo at magmatyag sa mga sintomas natin dahil pwede tayong mag-severe, especially those sa mga matatanda, even if you are vaccinated.
Ang tinig ng infectious disease expert, Dr. Rontgene Solante.